Dali.
Uy, yun na. Birit na. Yun na. Meron na nga. Grabe, master. Mukhang malaki yun ah.
Malaki-laki to.
Uy! Grabe!
Yan na mga master.
Vision na, vision!
Hinahabol niya. Pinitik niya kanina eh. Pero ba? Pinitik kasi kanina, hindi na ano eh. Tamaan eh.
Ayun din.
Yun oh. Magandang umaga sa inyong lahat mga master. Nilalapit ko sa mukha ko para marinig nyo. Jigging tayo ngayon. Try tayo. After ilang buwan. Last year pa tayo last nakapag-jigging. Ngayon ulit.
Kuha tayo ng dalawa. Kaya makuha natin.
Sana makadali tayo mga master. Sa unang jigging, sa unang hulog natin ngayong taon. So ayan, abangan nyo na lang mga master. Kasama pala natin si ano, si Masarap TV. Si Salty Inc. Andun sa likod, nag-trolling. Tapos si Kuya. Sila Master, si Master Doms andun naman sa kabilang bangka. Andun sa kabila. Ay! Andun siya sa kabilang bangka mga master. Kaya tara, abangan nyo na lang mga master. Mga master, hulog tayo. Set up natin. Ay, yung jig muna yung pakita natin. Yan oh. Rest back. Jig. Yaki. Ay, rest back ba ito? Ano pangalan nito?
Yata.
Rest back sir, no? Rest back jig. 300 grams.
Tingnan mo na kung ilan ang lalim sa ano.
Yan. Yung ano natin yan, DIY assist hook natin yan mga master. Yung Pudidi
Yung mga natin.
Pudidi assist hook. Yung sa baba, ano yan, kay Kaloki Angler. Assist hook yan mga master. May? Hulog tayo mga master.
Tingnan mo kung ilang lalim niya. Iba ito yung mga
Set up natin. Jig Max.
Parang wala lang paningin ko.
Good catch Jig Max ni
Pero nandun yung ano, support sa may
Pare Mark. Ay, mababaw kuya.
Opo.
Oh, 50 lang ito. Ay, wala pa nga 50. 30.
Ano, mali? For my bro.
Ah, ano to? Ano to? Agos lang ba ito o isda na ito?
Yan.
Hindi ko alam sir kung agos ba ito, isda. Hindi naglalaro. Hindi naglalaro yung jig eh. Yan oh.
Kaya ano? Kaya Uda? Binira?
Yan nga sir, parang isda to.
Isda?
Hmm. Hindi na naglalaro yung jig.
Isda. Ha?
Baka liwit. <laughs> Baka magaan eh. Tignan na lang natin. Yan oh. Kung hindi nakabalagbag yung jig.
Hindi rin malakas ang strike.
Hindi sir, hindi ko naramdaman nga na ano, bigla lang bumigat. Hindi niya talaga sinunggaban, hindi ko.
Love.
Oo. Ayan oh.
Ayun na. Pumuti na. Ayun na. Ay! Oh, garo. Yan, parang super na ano.
Grouper na makakapal yung kaliskis.
Sama niya sa bahura yan, ano?
Yan ang nga sir. Tirikwasan yung ano niya eh.
Ba tayo kasi.
Kaliskis niya eh. At least hindi na ako matatawag na zero.
Oo.
Oh.
Ah. Yan, yun ang isda na.
Ah, ano pala ito? Sinalo siguro.
Ha?
Sinalo siguro. Sa ibabaw lang.
Ay. Dali agad.
Dali ba o bato? <laughs> Dali ba o bato? <laughs> Baka.
Pumapalag. Pumalag na ba?
Ibabaw lang oh, wala pang 50 ata ang nalaglag. Ano to, sinalo?
Abang sinalo. Ha?
Yes, oh.
Nakadalawa na ka.
Oh, hindi. 50 na pala yun, mahigit.
Ilan, G?
<laughs> Mari. Sana hindi maputol.
Malikot na ba? Malikot na?
Yan oh, medyo humihila-hila siya.
May gancho ka dyan, Kois? Baka malikot eh.
Anong ano yun? Tubig ka? Silver?
Ay, lapu-lapu.
Ha?
Ay, hindi.
Ay!
Malatigi.
Sinalo ng ano, baltigi. Ay ano, ano tawag to?
Sagisi.
Sagisi.
Rusty.
Dogfish?
Mga galing tayo, tayo.
Yan mga master.
Ah, oo, sumasama talaga siya, oh.
Rusty job fish.
Kasi magka-kain.
Lakas yan magkain sa mga ano, sa mga micro jig, sir. Mga maliliit.
Ah, biray na natin ang micro jig.
<laughs>
Parang magma-micro jig na ako, pre, ah.
Pwede na mag ano, sir, yung mag-set up ng micro jig tapos punta tayo sa mababaw kasi napapadpad naman tayo sa malalim eh. O, abang lang natin yung pang malaki yan. Yan mga master, try natin to. 60 grams. Mababaw to kanina eh. Sana mababaw pa rin. Pag malalim, di gamitin natin to malaki. Sadya lang natin yung malaki mamaya.
Ah, <laughs> bato. Palawan. <laughs> Kinagat ng Palawan. <laughs> Iba pa rin pag 100% na fluorocarbon talaga gamit ko eh. Sigurado ka talaga eh.
Matigas talaga eh.
Tuna. Ah.
Parang ang ganda ng play ng rod na yan.
Ito na rin.
Nipis eh.
<laughs>
Ah, bago mo lang magamit din.
Hindi, tagal na rin. Sino ko rin yung utol Tayo pili ba?
Yun na.
<laughs> Maliit lang. Pang ganito lang dapat talaga to. Hindi na ako ng 300. Grabe ang yuko niya eh.
Ito pala yung sa mo bali na.
Oo.
Dali.
Uy, yun na. Umirit na. Yun na. Meron na nga. Grabe, Master. Mukhang malaki yun ah.
Malaki-laki to. Maring suno.
Mukhang malaki. Master Prince, yun na. Tumirit na kanyang. Ano?
Dali mga master.
Tumirit na yung kanyang reel. Sana umabot. Aray. Parang hindi man ako umabot.
Dahan-dahan lang.
Simulan na rin natin. Uy, yun na. Ilang meters?
100 sir? Ay 90.
Ay, hindi abot yung ano ko.
Yung line mo?
Oh.
90.
Uy, grabe. Hindi na rin sa kanya. O, yun na. Ay, abot din. Abot din. Uy, malaki!
<laughs> Palaro lang kay parang may buhol itong line ko sa gitna eh. Hindi ko napansin. Kanina
Malaki yan!
maring talakitok ito.
Ayun, si Master Prince, oh. Master Prince. Bumabalak na. Ayan na, uy, malaki! Malaki yung nadali niya.
Huwag ka lang ma-unhook.
Oh, lumalaban.
Huwag ka lang ma-unhook.
Yun, na-touchdown din. Umabot din yung line natin.
Oh, parang over pa.
Medyo mabilis-bilis lang yung ikot ko ng reel mga master kasi logger tong reel natin eh. Kailangan natin siyang ikutin ng marami para maabutan niya yung line na ano, inaangat ng rod natin. Hindi siya katulad nung ano natin.
Laki to.
Ay, tinamaan yung line ko. Ay, laki!
Ay, amberjack. Amberjack.
Ang laki! Tinamaan yung line ko. Laki oh. Sabi na. Kilo to.
Amberjack.
Amberjack, AJ oh.
<laughs> Dito ba nakadali ng amberjack?
<laughs> Dito pa sa mababaw na dali. Ayun oh. Nice cut!
Kaya pala malakas. Ah.
Mga 1 kilo at kalahati.
One.
Mga ganun. Laki! Sana kawan, master. Makadali man lang yung akin.
Okay.
Pumasok no. Inikutan niya.
Pumasok.
Ha?
Pumasok. Kuya. Hawakan ko muna tong isda, kuya, para.
Tangalin ko na.
Ah, kuya. Sige.
Dali. <laughs>
Ay, nagsabit sa ano ko. Yan mga master. Oh. AJ. <laughs> Sa micro jig.
Paboritong laro.
<laughs> Paboritong laro ko yan eh. Ganador eh. Yan po. Nadali sa ano. Nadali natin sa you know, adobo jig pala. Na 60 grams yan. Isang kilo siguro mahigit.
Aba!
<laughs> Thank you po.
Kaya pala ganun ang palag.
Hila kagad.
Sana kawan.
Sana nga. <laughs> Sa bagay, ito talaga ang laruan nila, yung kulang-kulang 100. Try ko muna maglaglag, baka malalim eh. Laglag muna kang heavy. Yan mga master. Drop tayo 300 grams. Try muna natin kung gaano kalalim.
Sabihan nila. Uy!
Yan na mga master.
Vision na, vision!
Hinahabol niya. Pinitik niya kanina eh. Dugtot.
Si Master Christian naman, no? Aba! Ayun na.
Yan na mga master.
Na, hinihila pa yung linya, oh. Hinihila pa, no?
Oo sir, hinila pa. Hayaan ko lang muna.
Pagod.
Dito na sa taas.
Hindi kaya dugtot?
Yun sir, mare.
Ha?
Dugtot. Mare.
Ayun yung pumutik siguro kanina.
Oo sir, hindi niya lang tinamaan.
Ilan ang at?
Ano sir, masa, ano, kulang-kulang 100 yun eh. 50 mahigit.
Iyak.
Oh, malaki ah.
Malaki to sir, hindi magpaano.
Pagaw.
Hindi magpabawi. Hirap niyan, treasure ba? Pinitik kasi kanina, hindi na ano eh, tamaan eh.
Ah, yun din.
Yun na. Yun din.
Uy. Sabit yata akin. Sabit yata. Paano magpatanggal ng sabit sa...
Bitawan mo sir, huwag mong higpitan yung ano, tapos kamayin mo lang, pitik-pitik mo naman ang kamay. Ah, ala, grabe. Ibigay mo na din.
Meron. <laughs> Sabit. Kala ko. Sabit eh.
Ayun na rin eh.
Kala ko nagpakagat eh.
Grabe mga masiro.
Ayaw. Uy. Ano, pas? Sa pas? Kumagat?
Hindi, paangat, inaangat ko sir.
Angat na nga mo.
Inaano ko yung re-retrieve ko kay maglipat nga sana. Huwag mo na rin ubusin.
Ayaw?
Ayaw talaga magpabunot.
Hindi maiyog.
Yes. Hindi kaya?
Hindi kaya sa iyog. Walang bangon yung ulo niya.
Wala oh. <laughs> Wala talaga.
Hindi magalaw? Kanina, nagalaw mo pa eh.
Ayaw mag...
Sige, sige.
May tubig ka ba dyan kuya na ano pwedeng pambuhos natin dito sa reel?
Inumin.
Oh, yung ano yung tubig inumin. Okay, buhusan lang kuya yung ano. Yan. Yan. Okay na. Maya ulit. Kaya nag-iinit na eh. Baka maputol yung line ko pag mainit. Grabe oh.
Talagang ano.
Pagkalakas.
Intense fight na doon sa harap kay Master Prince. Oh. Ayaw magpa... Ay, binubuhusan na ng tubig. Ayaw magpabawi ng line. Yun, oh. Oh. Ayaw magyugyog.
Ay, di talaga may angat eh.
Wala.
Ang tigas.
Hindi kaya PS.
Mari, sir.
Baka yung dolphin kanina.
<laughs>
Ayan, oh. Hindi nakabawi ng line si Master Prince, oh.
Ah, grabe kaigpit.
Init na. Init na yung reel. Oh, binubuhusan na ng tubig.
Mainit.
Ano yun?
Mainit na yung ano eh, pumunta na to sa likod.
Ha?
Pumunta na sa bandang likod, dinihila na tayo.
Umatras na tayo?
Patras. Kaya humigpit dito sa akin.
Bakit patras? Yeah.
Oo, kaya.
Ah. Parang dito. Parang sumasagi yung line. Meron ka nararamdaman? Pero umaalis lang ang bangka. Kaya
Maalis lang yung bangka. Angat mo muna siguro yan, sir, para hindi madama yung line mo. Baka madama yan.
yan ako na lang.
Ayaw ah.
Ayaw mo.
2 minutes, more than 2 minutes ka na.
Sinasama na ano.
You know, hindi man lang talaga maano.
Hindi mo mayugyog?
Hindi man lang talaga maangat.
Ha? Sa TS nga yata, master. No.
Parang maari. Pabuhos nga ulit kuya. Natuyo na yung reel ko. Thank you.
Pang ilang TS mo na yan?
Baka pangalawa na ito yung unang.
Nalan ba yung una?
Wala sir. Yan.
Pa rin? Malutong pa rin yung tunog niya eh.
Ah. Yan, maghinto ka na.
Ayun.
Wala na tayo. Yan.
Nila naman niya tayo paharap. Ay, putol.
Putol na. Tumigil na?
Bumigay na sir.
Ha?
Bumigay na. Putol. Dito sa gitna pa naman natin na putol. Magaan yung line eh. Ay, ubos. Yan oh, kalagitnaan ba?
Ha?
Putok sa gitna. Ubos ang line. <laughs> Fish wins. <laughs> Iba talaga.
TS possible, no?
Maaari sir. Kasi pinitik niya nung una, hindi niya siguro tinamaan ba?
Umikot lang.
Tapos biglang binalikan. Grabe oh.
Ah, nagpakabit lang ng hikaw sa'yo.
Karami nung kinuha niyang line.
Oh, laki oh. Ilang LB yan?
45.
Ng Eastern.
Mr. Hunter. Kung hindi ko kasi siya pipigilan din ng ano, ubusin niya talaga.
Ubusin.
Grabe. Pangalawang ano ko na ito na hindi talaga magpaahon. Buti nga yung una nun kasi ano, sa leader na putol. Hindi ako na anuhan ng line. Naubos talaga.
Yan, mga halos ilan na lang, mga 200.
O mga sa ganun, mga 250 na lang ito.
Oh, nakadrag ka na ng malakas eh.
Nakaano yan eh, naka-strike. Ganyan oh. Talagang oh.
Oh, lakas na nga eh.
Hindi naman mapuputol yung line kung ano, malambot.
Oo, kung malambot.
Pinirsa ko na kasi <laughs> sabi ko ubusin mo. Eh naputol man sa gitna.
Panalo ang isda.
Eh!
Sayang ang tato.
Parang ano ito, pahinga na sa deep sea. Mamaya na.
Subukan mo kumagat dito sa akin.
Mamaya na ako sa micro.
Babato. Subukan mo kumagat dito sa akin, babatukan kita.
<laughs> Sakit ng kamay ko ay grabe. Ilang minuto rin yun.
Oo ah, may 5 minutes siguro.
Ay, fish wins talaga.
Pati sa akin, subukan ko sa'yo.
Ayan mga maser, kinagatan din sa kabila si Master Domesday. Pating din nata. <laughs> Ayaw din daw maginto. <laughs>
Dito, subukan nyo naman dito. <laughs> Dito naman, pa-experience naman.
Parang mapapaabo na tayo ng line lahat nito. <laughs> Mapupunta talaga tayo sa micro nito.
Ay, naalala yun, oh.
Wala na, umusok na. Tubig, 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 umusok na.
Wala, umusok. Tubig, tubig, tubig. Umusok na. <laughs> Grabe, umusok oh. Putik yan.
Init, aray ko.
<laughs> Grabe.
Ubos, anlay. Wala, ano, sinalubong niya, hindi pa ako nakakarating sa baba.
Ay, ubos.
Dun yung camera dun. Wala na.
Hindi na, kukuhanan din kita. Hindi, dito lang na sa akin.
Sa gitna lang. Yun, bumagal. Pero, mabigat na.
Ganyan. Hindi yan magano. Ganyan sa akin, grabe, bumabagal siya, tapos biglang ano.
Ayun o, umusok. Inagaw.
May mga ano dito. Delikado itong spot na ito.
Wala na, ubos na yung line ko. Yun, hinto. Hinto mo, yun.
Yan, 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 huminto.
Yun.
Wala. Full na yan?
Wala pa. Wala pa. Hindi pa nakakatawid.